Gabi po, Guro! Saka hinalikan. Ibig sabihin ng kiss of death. Sa Tagalog, eto, malimit nating naririnig ito, halik ni Judas, di ba? Pagkatapos maghapunan, no? Ah, ang sabi ng Panginoon, dinatnan niyang natutulog ang mga alagad, ang sabi niya, dumating na ang oras na ang anak ng tao ay pagkakanulo sa mga makasalanan. Bangon, halina kayo at narito na ang nagkanulo sa akin. Nagsasalita pa si Jesus nang dumating si Judas, na kabilang sa labindalawa. May kasama siyang maraming tao, may dalang mga tabak at pamalo. Isinugo sila ng mga punong pari at mga pinuno ng bayan. Bago pa sila dumating doon, sinabihan na ng taksil ang kanyang mga kasama. Kaya nga, sabi niya, kung sino ang hahalikan ko, siya ang dadakpin ninyo. So noon pala, sa atin, no, yung panahon ng Hapon, may mga tinatawag na makapili. Anong ibig sabihin na makapili, Elder Rene? Ha? Kapag itinuro ka niya, Pilipino ka niya, dadakpin ka ng mga Hapon, kasi ang sabi, ikaw daw ay gerilya. So ibig sabihin, kapwa Pilipino ay kayang gawin yon, kayang pagtaksilan, just because maybe may kapalit na pera. Diba? O kaya posisyon. Kaya nagtataksil. So, so the kiss of death is the kiss of betrayal. Halik ng pagkakanulo. Ano ba ang ibig sabihin ng halik ni Judas? Ito ay halik ng pagtataksil na nagiging halik ng kamatayan. No? Kasi kaya nagbigay ng signal si Judas, it's a sign na dadakpin nila si Jesus at eventually ay pwedeng patayin. Pinagkatiwalaan bilang ingat yaman, treasurer si Judas sa grupo ng mga alagad. At nagawa pa niyang pagtaksilang o ipagkanulo ang Panginoong Hesus sa ilang pirasong pilak. Bagamat pinagkatiwalaan si Judas bilang ingat yaman, pero nagawa pa rin niyang pagtaksilan ang Panginoon. No? Kaya minsan nasasabi natin, di ba sa magkakaibigan, nagkakaroon ng betrayal, minsan nagtataksil. Yan. Uh, sometimes we are very familiar. Minsan sa ganung organization din, sa inggit, no? Dahil sa pera, ipagkakanulo, masisira ang pagkakaibigan, magkakaroon ng pagtataksil. In the same way dito, si Judas nagawa niyang pagtaksilan ng Panginoon.
In the ministry of the Lord Jesus Christ, ang sabi nila, it's almost three and a half years in the ministry. Meaning to say, maaring ganun din katagal na kasama ng Panginoon si Judas. But in spite of that, walang nakita tayo kay Judas na sa kanyang puso ay talagang handang sumunod sa ating Panginoon.